Napakaswerte ko ngayong araw na ito dahil wala pang isang oras nagkaroon na kagad ako ng three hundred pesos sa araw na to. Dalawa lamang na pasahero. Nagumpisa akong pumick up ng booking seven thirty ng umaga at sakto naman may pumasok agad dito sa Amorsolo papuntang Makati Avenue at nagkakahalaga ito ng fifty pesos. At ito na nga, bumiyahe na ako at dumating na ako sa pick up point at sakto naman nakaantabay lang yung pasahero ko dito sa Amorsolo Street. At dito bumiyahe na kami papuntang Makati Avenue. At pagdating ko ng Makati Ave, laking gulat ko na lang kasi binigyan niya ako ng one hundred fifty. Instead na fifty pesos yung ibibigay niya sa akin, naging one fifty. Mas malaki pa yung tip kaysa sa pamasahe. Kaya maraming salamat sa iyo, sir. Mga ilang minuto lang may pumasok din sa akin booking from Makati to Mandaluyong at nagkakahalaga dito ng sixty pesos. At dito tinawagan ko na yung pasahero at sinabi ko nandito lang ako sa Blue Parrot.
Banda, ma'am? Saan kayo banda, ma'am? Andito ako, ma'am, sa may ano, Blue Parrot.
At ito nga na nga, nakita ko na sila si sir at si ma'am. Ang akala ko kasi babae ang sasakay. Yung pala si sir. Ang nag-booking lang pala yung kasamahan niyang babae. Kaya ito sumakay na si sir, papunta na kami ng Mandaluyong. At ito na nga mga kaibigan, pagdating namin ng Mandaluyong, binigyan din ako ni sir ng one hundred fifty. Kaya napakalaki na naman yung tip ko ngayon, mas malaki din uli kaysa pamasahe. Kaya nasabi ko, napakaswerte ko ngayong araw na ito kasi nga wala pang isang oras nagkaroon na ako ng three hundred pesos. Kaya mga kaibigan, para lalo akong swertehin, hingin ko yung suporta nyo sa pamamagitan ng pag-like and share and din paki-follow na rin sa Facebook page na to. Maraming salamat, ride safe sa ating lahat and God bless and Merry Christmas.